Basahin natin ang Unang Timoteo 5:3 hanggang 8. Mateo 5, Unang Timoteo 5 verse 3 hanggang 8. Unang Timoteo chapter 5 verse 3 hanggang 8. Igalang mo tulungan ang mga balo, ang mga babaeng balo na walang ibang maaasahan sa buhay. Kung ang isang babaeng balo ay may mga anak o apo, ang mga ito ang dapat kumakalinga sa kanilang magulang bilang pagtanaw ng utang na loob sa Diyos. Ang tunay na babaeng balo ay yaong nag-iisa na sa buhay. Ang Diyos ang tangi niyang pag-asa, kaya patuloy siyang dumadalangin gabi't araw. Ngunit ang babaeng balo na nabubuhay sa kalayawan ay maituturing ng patay. Ipatupad mo sa kanila ang utos na ito nang hindi sila mapintasan. Ang sino mang hindi kumikilala sa kanyang mga kamag-anak, lalo na sa mga kasambahay, ay tumalikod sa pananampalataya at masahol pa sa mga walang pananampalataya. Kaya ganun, ang mga babaeng balo na nabubuhay sa kalayawan ay maituturing silang mga patay. Patay ang sa kanila.
Buhay pa, patay na. Kasi nabubuhay nga sa kalayawan eh. Kaya hindi lang naman sa mga balo eh, pati din tayo eh, na namumuhay sa kasamaan, buhay pa, patay na. Na buhay pa, pero patay na. Patay na kasi patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa eh. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya ganun na, kaya sinabi ng Diyos na pagsumikapan ninyong pagharian kayo ng Diyos upang mabatid ninyo ang kanyang kalooban kung ano ang mabuti, banal, makapangyarihan, totoo at talagang ganap. Kasi makapangyarihan ang Diyos eh. Walang lingid sa Diyos, lahat ay lantad eh. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos na may Diyos na tagapagligtas na sumasanggalang sa ating buhay. At sabi niya sa ibang verse na, sabi ni Jesus sa ibang verse na manalig ka sa Diyos at manalig ka rin sa akin. Saka sinabi din niya sa ibang verse, sinabi ng Diyos sa ibang verse, kasi sinabi ni Jesus na hindi ako nagsasalitang sa ganang sariling aking lamang. Ang nagsugo sa akin, ang Amang nasa langit. Sinusunod ko lang ang kanyang mga utos. Ganyan. Kaya ganun. Kaya mapalad yaong nagbibihis ng kanilang kasuotan, hindi sila lalakad na nakahubad. Mapalad ang mga wala ng ibang inaasahan, mapalad ang mga aba na wala ng ibang inaasahan, kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Ang Diyos ay matuwid eh. Matuwid kung humatol ang Diyos ay nasa tama. Paghahatol ang Diyos ay, pag humatol ang Diyos ay nasa tama. Matuwid kung humatol ang Diyos. Kaya ganun. Dapat katakutan natin ang Diyos. Kasi makapangyarihan siya eh. Walang lingid sa kanya, lahat ay lantad. Palihim man yung gawain mong kasamaan, may nakakaalam. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palihim man yung gawain mong kabutihan, may nakakaalam. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya walang nakakatarok sa pag-iisip ng Diyos. Kaya sana meron kayong natutunan sa ating Bible sharing ngayon. At sana magpatotoo din kayo na may totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kasi ililigtas tayo ng Diyos eh. Sugaton tayo sa lapaap eh. Yung mga saka darating ang masamang araw na yaon. Ipahintulot ng Diyos eh. Pero liligtas muna niya tayo, yung mga taong wala na bang ibang inaasahan, yung wala ang mga abang, yung mga abang wala nang ibang inaasahan kundi ang Diyos, ililigtas niya muna. Sugaton sa alapaap, saka darating ang masamang araw na yaon. Kaya mapalad tayo na nagsusumikap, natupdin at alamin ang katotohanan. Kaya mapalad tayo. Kaya ang mga bulaang guro, mga bulaang propeta na sa ngayon wala nang naiwan ng mga bulaang propeta, yung bulaang guro na yung mga bulaang guro na ano, na walang iniisip kundi papapayaman sa kanilang churches, hindi kinalulugdan ng Diyos yan. Walang, hindi natutuwa ang Diyos niyan, hindi nalulugod ang Diyos niyan. Kasi ang iniisip lang niya eh, yung mga payaman sa churches niya eh. Hindi yung pagliligtas eh. Yung, hindi siya nagtuturo ng katotohanan ba? Taliwas ang kanyang turo. Kaya ang sabi ng Diyos, ang sa Diyos ay sa Diyos eh. Ang kay Caesar ay kay Caesar. Ang sa tao, ang sa tao. Ang sa Diyos ay sa Diyos eh. Kaya mamili ka kung sa Diyos ka. Nandyan na lahat. Kung sa tao ka, kamatayan ang kaparusahan. Kaya sinabi ng Diyos na aanhin man ng isang tao, makamtan man niya ang lahat ng bagay sa mundo, kung ang kapalit naman nito'y ay ang kanyang buhay. Kaya ganun lang po. Sana may natutunan kayo at ipamahagi din natin. Isabuwag ang maayong balita sa Diyos. Isangyaw ang maayong balita sa Diyos. Isangyaw nato ang maayong balita sa mga atong isig katao. Kay asa man katong usa o duha nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako sa taliwala. Kaya ang Diyos lang nakakaalam niyan. Kaya ganun lang po, manalangin tayo sa lahat ng pagkakataon upang hindi tayo madaig ng tukso. Bye for now. Thank you for watching.
素材に向き合い、ずっと続けていける商品の開発を。
God is love, God is good all the time.
ブランドで。